Ngayon mga paps, pag-uusapan naman natin yung alignment ng gulong. Kasi naging problema nung aking gulong sa harap is yung upod, hindi siya pantay. Yung isang side, eh, mas matindi yung upod compare dun sa kabilang side. So kaya I decided na magpa-alignment nga. And yun nga, na- nakita dun sa machine na pang-align, eh hindi nga pantay or hindi naka-align yung ating gulong. So yun, in-adjust na nila and nag-okay na. So ano ba yung mga indication na kailangan na nating magpa-align ng gulong? Well, isa sa mga visible na makikita ninyo pag wala talaga sa alignment ang gulong ninyo is pag physical check ninyo yung gulong, normally hindi pantay yung upod niyan. Pwedeng yung isang side lang yung nauupod, yung kabilang side hindi masyado. So isa yan sa mga indication, pwedeng kabilaan, pwedeng isang gulong lang, pwedeng uh, dalawang gulong. So depende. So ganun yung sistema, no, na hindi na hindi nagiging pantay yung upod. Then pangalawa sa mga posibleng ma-experience nyo dyan is pag yung inyong uh, sasakyan, halimbawa naka full turn kayo, so ba full turn tas dahan-dahan ninyong papatakbuhin siya, parang lumulundag yung kotse. Parang meron siyang uh, hindi pantay yung pag-turn niya, parang may lundag. Isa yan sa mga indication din, yung kumbaga pag sakali naka full turn kayo tas dahan-dahan yung itatakbo, parang um, parang ano, parang kumakadyot siya, parang dumudulas yung gulong. So yun, pwede rin yun na isang indication din na kailangan ng i-align yung inyong gulong. Then pangatlo, eh mapapansin nyo rin dyan, pwedeng pumapaling yan pa kanan or pakaliwa. So yan yung ano natin dyan, yan yung gagawin dyan. Pwedeng halimbawa nasa highway kayo, umaandar kayo ng matulin, mapapansin niyo parang dahan-dahan pumapaling pa kanan yung sasakyan or kumakaliwa. Pwedeng gumagalaw yung manubela, pwedeng hindi naman, kusan, kusa lang lumiliko kahit pantay naman yung manubela. So pwede rin naman yun. Then yung pang-apat, eh mapapansin nyo rin pag binigla nyong arangkada yung sasakyan ninyo, parang kumakabig siya pakanan or pakaliwa. So yan yung mga indication ano, na kailangan nyo na talagang ipa-align yung inyong gulong. Ang recommendation ko sa inyo, kung sakaling magre-repair man kayo ng uh, kahit anong pang-ilalim, gaya ng mag-a-adjust kayo ng uh, or mag sabihin natin mag-aano kayo, magpapapalit kayo ng shock, mga lower arm na yan, ball joint, no? Basta yung mga pa, kung makikialaman kayo dyan, maganda pagkatapos niyon magpa-align kayo para sigurado maganda talaga yung uh, ano ng inyong sasakyan. Pantay na pantay, kumbaga sa highway, hindi siya pumapaling. So isa yan sa mga pwede nyong gawin. Usually mura lang naman yan. Oo, uh, yung isang vlogger, uh, pag-aari niya yun, mura lang naman siningil sa atin. So Okay na okay din naman yung kanilang services ano, at uh, chinek na rin naman yung camber and okay naman daw, hindi naman kailangan ni camber, pasok pa siya ako, pasok pa ako doon sa parameter. So hindi na nirecommend, alignment lang talaga yung ginawa. So actually yung ginagawa lang naman dyan yun, lalagyan siya ng uh, parang uh, nakalagayan dun sa ano niyan, dun sa lalagyan ng parang ano ba, parang mga machine <laughs> lalagay sa gulong, yan, sa lahat ng gulong, parang ano yan eh, parang ili-laser. Then once na na okay na, na nila, so i-check yun sa computer kung naka-align. Then uh, doon na mag-a-adjust na yan dyan sa ano, ano bang tawag dyan? C V joints? Ay hindi, hindi yan C V joints eh. Tie rod, yan, mag-a-adjust sila sa tie rod. So yung outer tie rod, i-adjust nila yan. And uh, minsan saglit lang naman yan, usually mga ten to twenty minutes tapos na nilang i-adjust yan. And uh, yun, uh, maganda rin after nun, uh, chine-check, tapos i-test drive kung okay na yung performance. So yun lang man yung ano, kasi kung camber, ah, medyo mahal-mahal yan. <laughs> Medyo mahal yun. And usually sa mga maliliit na kotse, mga sedan, mga hatchback, hindi, actually hindi siya kinakamber eh. Wala talagang, wala, wala talagang camber yung mga kotse na yan. Minsan pinipilit. Okay, pinipilit lang i-camber. Pero dun sa mga ano, yun nga, sa mga makaka-experience dyan na hindi pantay yung upod ng gulong ninyo pag chine-check up ninyo, eh, pa-check ninyo. Kasi ito yung nangyari sa akin eh. Medyo hindi ko kasi napansin. Siguro tumakbo na ako ng mga five thousand kilometers, five to ten thousand kilometers. Then, nung pag-check ko ng gulong, hindi pa naman totally manipis. Actually, maliit na maliit pa rin naman yung kain. So, pero yun nga, may indication na siya na hindi siya pantay. So, ang ginawa ko, yung gulong ko sa likod, nilagay ko sa harap. Tapos pinagpalit ko na lang sila. Kasi at least, dapat kasi maganda rin yung gulong talaga dapat natin sa harap. Lalo front wheel drive to. So, dapat maganda yung grip natin. So, kaya yun, pinagpalit ko na lang sila. Then, bago ko pina, ano, pina-alignment. Yan, para at least wala tayong problema. Kasi, uh, yun, pag pinabayaan kasi natin to, mapapa-early yung pagpapalit natin ng gulong. Eh, magkano rin yung gulong? Kung mga China-China yan, siguro mga more or less, mga five thousand din yung magagastos natin. Eh, kung branded pa, mga seven to ten thousand yan. Eh, kung magpapa-align tayo ng gulong, eh di magkano lang yung babayaran natin? Less than five hundred lang naman yan eh. Actually, three hundred lang yung binayaran ko. Di okay na. Naka-align na ulit yung gulong ko. Well, nangyayari naman yung alignment na yan. May mga pagkakataon pag masyadong nalubak, yan, isa yan sa mga pwedeng ano eh, na naa-adjust or nagkakaroon kayo ng problema na ng konti-konti doon sa mga bushing, so nawawala na doon sa tamang alignment, yan, uh, kaya, yung iba, kaya maganda pagka magpapa-align kayo, ipasilip nyo na rin yung mga ano ninyo, mga bushing ninyo dyan, yung mga lower arm, ball joint, yan, yung shock, pa-check nyo na rin yan para at least uh, makita nila kung may problema ba. Kasi kung may problema, Uh, kahit sabihin na natin, kahit anong adjust nila yan, babalik at babalik yung problema yan. Ayun pala, yung ano, yung sa taas ng shock, yung shock mounting. Yung iba, ganun nga lang. Actually, yung iba, hindi kailangan ng camber, papalitan lang nila yung shock mounting, <laughs> okay na ulit. So may mga ganun din, ano, may mga ganun kotse. Depende talaga sa kotse. Iba-ibang kotse, minsan iba-iba rin yung sistema nila eh. Pero usually, uh, may mga pagkakataon din na kaya pumapaling kasi may problema pala sa bushing, yung goma. Yan, kailangan siyang palitan. Yan yung mga pwede nating gawin dyan, no? Hindi, kumbaga, uh, bago rin i-align or bago rin ipa-camber, i-double check muna yung mga parts. Kasi kung yung mga parts eh may problema, useless, double-double lang yung gastos. So yun yung suggestion ko sa inyo mga paps, no? Kung kayo ay magpapa-align o magpapa-camber man, i-double check muna yung mga parts. Kung may kailangan palitan, palitan nyo muna bago nyo ipa-align, pa-align para sigurado na hindi kayo magdodoble-doble ng gastos. And usually ito, ano, yung mga parts na yan magkakamag-anak. So sabihin natin pag bumigay ito, sooner or later bibigay yung isa. So kung ano yung mga kaya ninyong pagsabay-sabayin na, better na pagsabay-sabay nyo na. At hindi rin kasi recommended na minsan pa isa-isa yung palit. Ang nangyayari kasi dyan, halimbawa, ayos yung isa, maganda, sira yung isa. So ang gagawin, hahawain niya yun. Hahawain niya. So pag hinawa niya yun, yung ayos masisira. Ganun yan. Kaya pag mga pang-ilalim na palitan, minsan itanong nyo na rin doon sa mechanic na gagawa, ano ba yung pwede nating isabay? Uh, para at least pwede isang labor na lang yung mangyayari. Pwede naman na kahit masira man yung parts, hindi madadama yung iba. So ganun eh. Sabi ko nga, magkakamag-anak yan. Okay? So yun mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng idea with regards alignment ng gulong. At yun, tapos na yung alignment ng aking gulong. And salamat pala dun sa nag-repair ng aking alignment. Kung tutusin, pwede naman P C P C lang. Pero ano eh, mas accurate pa rin talaga pag sa machine pinapadaan. <laughs> Okay? So yun, sa old style kasi P C lang yung ginagamit namin dyan. Pero <laughs> meron namang option ng machine. Bakit di ko gamitin yung machine? So mas sigurado akong naka-align talaga yung gulong. So yun, salamat sa panonood. Keep safe mga paps.